Ako si Binibining Ani Rama Nabilang mula sa Departamento ng Filipino at Iba Pang Wika. So ang aking karakter sa pasundayag nito, ako yung binibini na kung saan may gusto kay Abdul, subalit meron siya nakilalang isang binata. So ayun na, nawala ng kanyang pagtingin kay Abdul.
Magandang araw, MSC1. Narito tayo ngayon sa Cultural Affairs kung saan kasalukuyang nagaganap ang Pasundayag 2025. Sa araw na ito ay ating makakapanayam ang ilan sa mga cast ng Pasundayag para alamin ang kanilang mga naging paghahanda at karanasan sa nasabing dula. Tara at samahan niyo ako. So ayun, isang magandang araw po sa inyo. So maaari po ba naming malaman ang inyong pangalan, karakter sa dula at pamagat ng inyong dula?
So, magandang umaga po sa inyong lahat. Ako po si Asanor Kamar Hajikauhar. Ang karakter ko po sa dula ay ang Albularyo. Then, ang pamagat ng aming dula ay ang Bakit Babae ang Naghuhugas ng Pinggan.
So ayun, isang magandang araw po sa inyo. So maaari po ba naming malaman ang inyong mga pangalan, karakter sa dula at pamagat ng inyong dula? So unahin po muna kita, ma'am.
Magandang hapon sa inyo lahat. Ako nga po pala si Johaini Buryungan mula sa Departamento ng Filipino at Iba Pang Wika. Ang aking karakter sa dulang ito ay Marites 3. Ang pamagat naming dula ay si, ano ba yun? Nakalimutan ko.
Bakit?
Bakit ang babae ang naghuhugas ng pinggan?
So, magandang araw sa inyo. Ako si Binibining Ani Rama Nabilang mula sa Departamento ng Filipino at Iba Pang Wika. So, ang aking karakter sa pasundayag nito, ako yung binibini na kung saan may gusto kay Abdul, subalit meron siya nakilalang isang binata. So, ayun na, nawala ng kanyang pagtingin kay Abdul. That's it.
So ayun, so ito po ang aming unang katanungan. So ano-ano ang inyong naging paghahanda sa pagsasagawa ng dulang ito?
Pinakauna ay sa time. Doon po kami nag-focus sa during the schedule of the practice. And pangalawa po sa mga costumes, sa venue, sa mga lightings, and of course, lastly is doon sa script or nilalaman ng aming dula.
So ayun, ang ikalawang katanungan naman po namin ay ano ang iyong nararamdaman na nakikita mo ang ngiti at saya ng mga manonood sa inyong dula?
Para sa akin, sobrang saya, no? Kasi yung personality ko kasi na mahiyain akong tao. Pero dahil sa tulong ng Pasundayag, parang nabuksan yung, parang nadagdagan yung confidence ko, no? Para, yun, nadagdagan yung confidence ko and then nasisiyahan ako sa mga palakpak ng mga audience and all, ganun.
So sa akin naman, no, so, kasi before kasi kami mag-play, I think Sunday, no, Sunday ng gabi na hindi maganda yung naging presentation namin kay Ma'am Nep. So nung nakita namin na tuwang-tuwa yung mga tao, so parang na-feel namin na, ah, okay, nagustuhan nila. Yes, yun lang.
So, ang huling katanungan naman po namin ay ilarawan mo ang pasundayag gamit ang isang salita.
Para sa akin, kasiyahan.
Maganda.
Sa tingin ko, cultural heritage. Kasi alam naman natin ang ating tribe, Maranao, is mayaman sa kultura. Hindi lang sa pananamit, kundi sa pananalita. So, sa pamamagitan ng dulang ito, naipakita namin or nakikita natin yung simpleng pananalita or socialization na pakikitungo ng mga tao sa isang society. And at the same time, nakikita rin natin kung anong mga uri ng kagamitan na mayroon ng ating tribo.
So, ayun, maraming maraming salamat. At dyan lamang nagtatapos ang ating Pasundayag 2025. Muli, ako si Hanifa Amin mula sa Samahan ng mga Mag-aaral ng Filipino at Iba Pang Wika. Salamat at magandang araw.